For today's vlog, mapunta po ako ngayon sa birthdayhan sa labasan. Uh, may birthday po ang kasister na si, si Sis Evelyn. And happy birthday sa iyo. Thank you sa inyong pag-invite. <laughs> Ayan, papunta po ako ngayon. Ito, nandito pa po ako ngayon. Ito si Nonoy, ah, anak ni Kuya Saldi. Dito po nakatira sa amin. Ah, ayan, bata na yan, masipag magwalis. Walang ginawa kung hindi magwalis na magwalis ng magwalis. <laughs> Maghapon nga po yan, nagwalis ng walis eh. Sabi ko nga sa kanya, Noy, nakalbo na yung lupa sa kakawalis mo. <laughs> Ayan. Dito po sila mga kamamo nakatira. Yung dati pong takoyakihan ng anak ko ay bakante naman po. Magtatay lang naman po sila dito. Namin sila pinaiste sa ito. Bahay na rin po <laughs> tingnan kasi malaki-laki rin naman po. Ayan. Yan mga kamamo. Dalawa lang din naman po sila. Ayan, kasya lang naman po sila dyan. Ayan. Si Kuya Saldi masipag po yan magawa. Po siya mag-repair-repair kapag may sira. Ayan, mga, mga yung sa lababo. Ayan, pababa na po ako mga kamamo. At ako po ay papunta na dun sa labasan at dun po ang han. So mga kamamo, nandito na po ako ngayon. Ayan po, nag-prepare po sila sa pagluluto. Nagluluto pa po sila ng pansit at biko. Ayan yung mga kasister ko, ang mga kasama ko po yan nung pumunta kami sa Pangasinan. Ayan si Sister Evelyn, yan po ang birthday celebrant. Ayan. At kulang po kami ngayon kasi wala po si Ate Jo. So ngayon nandito po din si Ate Mayeng. Ah, ito po ang aming pinakamagandang leader. Ah, ayan ang leader namin. Nung pumunta kami sa Pangasinan at sa Baguio, napaka-kwela po niya ni Sis, Ma, ah, Sis Mayeng at ang bait pa po at maalalahanin sa amin, ginagawa po kami mga bata. <laughs> Paalala, paalala lagi niya sa amin. <laughs> Kasi po ang iba, ah, nag, may tinitik po na gamot para sa high blood. Siyempre po mainit ang panahon. Kaya nag-alala po siya sa amin. Sobra, yan na po ang handa. At ang sarap po. Simple lang po pero masarap. May ice cream, may mama mo, di ba? Makwila si Sis Mayeng, ah, mabait po yan. Yan po ang maganda naming leader. Mabait pa at maalalahanin sa amin. Laging pinapaalala niya sa amin yung mga, ah, mga gamit, yung mga ano, nakaprepare na ba lahat at wala bang naiwan. <laughs> Pero mas bata pa po yan sa amin. <laughs> Nag-usap-usap na naman po kami kung saan na naman kami sa sunod. <laughs> Ayan, sa son. Saan na naman kami. Ayan, ayan na. Na happy birthday to you. So mga kamamo, pagkatapos nito, magkainan na po kami. Ayan. Ang sarap po ang handa nila. Ah, simple lang pero masarap.
Ayan, ang mga kasister ko, sila po. Ang may kulang po kami, si Ate Jo. Wala po si Ate Jo. I miss you, Ate Jo. Ayun, nandun po sa uh, bakasyon sa kapatid niya daw po si Ate Jo. Ayan, mga, ang grupo namin pumunta sa Pangasinan, si Ate Jo lang po ang wala. Ayan. Andito po kami lahat. Ayan, happy birthday. Ito po ang birthday celebrant, si uh, Sister Evelyn. Ayan, happy birthday sa'yo. Thank you sa pag-invite mo sa
So mga kamamo, ngayon po, ayan, ang birthday celebrant. Ayan po si Sister Evelyn. Ayan. <laughs> Diba, ang saya niya? <laughs> Ang saya namin. O, diba, ganyan. Sabi nila, pag born again, boring. Hindi, hindi boring. Masaya. Masaya kami. Masaya, masaya kami. Sabi ng ibang tao kasi, pag born again, boring. No, no. Ma- mali kayo. Ayan, thank you for watching. God bless at happy birthday sa iyo ulit, Sister Evelyn. Ayan. Diba ang saya namin po?